Hello mga M and D! Welcome to my mini vlog again! Pumunta nga kami ni Daddy Kin sa sample at isinama nga namin to si Lindsay. Kaso nga lang nag-request nga tong bata na ibili nga raw namin siya ng Jollibee. Hindi naman siya palaging ganito mga M and D, kaya ayun pinagbigyan na nga lang namin. Matagal na nga pala yung video na yun at isinama ko na nga lang dito sa vlog ko. For today's video nga mga M and D, eto na naman kami ni Daddy Kin. Nandito na naman kami kala mama para nga magtinda. Kararating nga lang namin dito mga M and D, kaya ayan kung mapapansin nyo nga inire-ready na nga muna namin ni Daddy Kin yung mga gamit. Sensya na nga rin pala mga M and D kung may naririnig nga rin pala kayo mga ingay. Ito lang din kasi yung oras na pwede akong mag voice over. Kaso nga lang, sumabay nga tong ulan. Isa rin talaga to sa mga struggle mga M and D kapag nagbo-voice over yung ulan. Depende na nga lang talaga kung kulob yung bahay mo. Kaya nga mapapasana all ka na lang talaga sa mga taong may ginagamit kapag nagbo-voice over, yung mga nagbo-vlog, o diba? Pero syempre lahat naman sila yung nagsimula rin sa ganito. Katapos nga maayos ni Daddy Kin yung tent mga M and D, at mag-uumpisa naman siya na magluto ng sauce. At eto naman ako mga M and D, nilalabas ko naman yung mga gamit na gagamitin nga ni Daddy Kin sa pagluluto at inaayos ko na nga rin tong mga cup. Araw-araw naman kaming pumupunta ni Daddy Kin sa sample para mamalengke. Depende na nga lang talaga kung marami pang stock. Mukhang marami-rami na naman tong nilabhan ni Mama mga M and D at ang dami nga nakasampay dito. Malayo pa naman ang piyesta dito mga M and D, pero mukhang may mga banderitas na agad si Mama. Char. Meron nga pala akong ikukwento sa inyo mga M and D at isi-share ko nga lang. May bata nga na bumili dito sa amin at syempre nga na ako nga ang nagbenta sa kanya. At hindi naman din kalayuan yung bahay niya mga M and D dito sa bahay nila Mama. Kilala ko nga lang siya sa mukha pero sa pangalan hindi nga. Tapos habang inaasikaso ko nga yung binili niya, nakangiti nga pala siya sa akin. Tapos maya-maya nga lang inagsalita na siya. Ang sabi pa nga niya sa akin mga M and D, ate, lagi po kitang nakikita. Tapos sabi ko nga sa kanya, saan mo ako nakita? Sabi niya, sa TikTok po lagi kita napapanood. Tapos medyo ngumiti nga ako sa kanya na medyo nahihiya nga. Tapos sabi ko pa nga sa kanya, ano, nakita mo ba ako sumasayaw? At ang sagot nga niya sa akin mga M and D, hindi po. Nakikita ko po kayo, lagi po kayo nagbablog. Diyos ko mga M and D, tinamaan talaga ako ng hiya. Tapos na nga rin pala magluto si Daddy Kin dyan ng sauce mga M and D, kaya sinunod na nga rin pala niya tong chicken balls. Shoutout nga pala sa bata na yun at kung mapapanood mo nga rin pala tong vlog ko, marami nga palang salamat. Wala nga na nagtinda ako dito sa harap nga nila mama, isang beses ko nga lang siyang nakitang bumili dito sa amin at ganun pa nga yung eksena namin, o diba? Hanggang sa pag-alis pa nga niya, ay nakangiti nga lang siya sa akin. Katapos nga magluto ni Daddy Kin ng chicken ball, sinunod naman niya tong itlog pugo. Nagtinda na nga rin pala kami ng kwek-kwek dito mga M and D at ito nga rin yung mga paninda ni Nobi, may hotdog, may turon, o diba ang dami. Ikaw na nga lang talaga ang mamimili kung anong gusto mong meriendahin o pantawid gutom. Ito naman si Daddy Kin, mag-umpisa naman siya maggayat nga ng pipino at ilalagay nga raw niya sa suka. O diba mga M and D, parang babaeng buntis lang, char. At eto na nga mga M and D at nailagay na nga rin pala ni Daddy Kin tong pipino, di ba ang sarap? Kinabukasan nga mga M and D, heto't nagawa na nga ni Daddy Kin itong lamesa at ito na nga rin pala ang gagamitin namin at nailabas na nga rin namin yung kalahati ng tent. Naglagay na nga rin pala kami ni Daddy Kin dyan ng palamig sa amin ngayong pineapple, kinobi naman yung gulaman. Nang mga oras na yan mga M and D, nakita nga ulit namin ni Daddy Kin itong si Tatay. Madalas nga pala siyang dumaan dito. Kahit nung hindi pa nga kami nagpapalamig ni Daddy Kin, kinobi nga lang, ikumukuha ako at nagpapaalam naman ako kay Noe at binibigay nga namin kay Tatay. Sa tuwing binibigyan nga siya ni Daddy Kin ng palamig mga M and D ay sobra talaga pagpapasalamat niya. Kahit nga ganun na yung kalagayan niya ay gumagawa pa rin talaga siya ng paraan para nga daw may pagkakitaan siya. Maya-maya nga lang mga M and D, dumating naman tong pinsan ko. Madalas nga siyang bumili dito ng itlog pugo, pati na nga rin ng palamig. Isa naman yung Shanghai at ginagawa nga raw niyang ulam. Madalas Nga siya napapadaan dito lalo na pag galing nga siya ng bukid. O siya, hanggang dito na nga lang mga mi and D. Salamat sa panonood. Bye-bye!